Nagandaan siya na imo mama.
Oo. Alam niya kasi may humingi dito eh. Bigyan mo ka sa pera, huwag ka magbiro.
Oo.
Ano sabi niya? Kasi may nag, ano sa kanya eh, na Chat ko siya, sabi ko niya.
Hmm.
Na may ganyan. Iwan mo na yung tingin.
Guys, initag pansit. Ang daming pagkain ngayong gabi.
Init mo lang kaya lahat eh. Kunin mo yun.
Ha?
Kunin mo yun, oo.
Init lahat yun?
Oh, oh. Para mag, ma, ano, ma, kuha mo talaga ng mga bata.
Ano sa Doon? Mag-expire. Ah, doon.
Initan ng pansit.
Tawag ko din.
Sarap nito.
Kita sa ano, sa kaibigan.
Buhos mo ni.
Ah, parang
Para mainit lahat.
Mga bata, atin.
Sila Mayam. Sila Madi. Madi. Mayam
Oh, sarap niyan.
Wala pa akong kukunin ko. Wala pa akong kukunin. Parang siguro. Wala rin ako kaya.
Special lang among ulam ngayong gabi. Ayan pa, oh, sarap.
Dili ka sa sipag naman.
Ni karong sa kaldero ni unsang puto na isabaw.
Inayos nga niya yung mga halaman dun eh.
Kato ba na isabaw?
Oo, naglinis siya doon sa ano. Di ba may, may mga ano, inayos eh. Inayos niya. Lagyan siya ng pagkikinis niya yung halaman ba. Kinabukasan, pikit na talaga siya. Pag alis namin. Wow, wow, ganda ah. Inayos na. Wala akong ginagawa eh. Tapos naglinis siya C R. Ah, kita daw siya sa'yo. Nakita ko yung gilid niya. Oh, di ba may gripo? So, bakit ka tumayo agad?
Asa ni gikan nga pansit ni?
Nakita.
Thank you.
Ah, sa show.
Grabe kita, nag-ayos ba sa
Sarap nito guys. Sa pansit. Pero mas masarap talaga ito guys. <laughs> Crab special kay na ayan na. Yes, napay sudan kadaghan naman sudan.
Tagal.